Hapon na kay ganda no mga kaibigan. Abay kay ganda ng ulap. Sky blue. Abay kay ganda ng kapaligiran. Hapon na po ito. Abay four thirty na po ito P M. We are going to pick up Joven now, mga kaibigan. Yes, pick upin na namin si Dudong Joven at uwian na po niya. Abay piling nagtatrabaho na ang Dudong Joven natin. Ano? Ayan. Hapon na po ito. Ayan ang ating uh, kabundukan dito sa may kabila. Natatakpan ng araw dahil hapon na sa likod niyan. Abay, andyan ang si Haring Araw. Ayan po. At andito naman ang kabilang Rocky Mountain. Ayan. Napakaganda po niyan kapag kino-close up po yan. Ang ganda no, nasisinagan ng araw. At dito naman sa kabila, ayan yan. Going to El Parpa po yan dyan. Yes, andito ang kalsada. Ayan ang going to El Parpa. Maganda po yung kabundukan doon sa lugar na yan. Hi guys! Welcome to my vlog! Afternoon vlogging po ito. Abay, kami ay pupunta kay Joven. Nasisilaw ako sa araw, walang dalang sunglass. Maano pa ang araw, matarik pa ang araw. Welcome po sa ating simple vlog mga kaibigan. Abay, sana'y magustuhan niyo ang simple vlog na ire. Opo, Dodong at Inday. Ayan mga kaibigan, inikot ko nga muna ang camera. Ano? Ayan oh, mataas pa ang haring araw. Lulubog pa yan mamaya-maya. Yan ay lubog na. Oo, alas singko no, ang lubog. Oo, mga, mga alas sais ganyan. Pero dahil winter dito, mukhang early-early yan. Dahil tignan nyo, oh, mababa na talaga, di po ba? Oo, dahil winter na nga po talaga dito. Abay, sa ganitong oras, andyan pa si Haring Araw, hindi pa ganun kalamig. Opo, may araw pa. Pero mamaya yan, pag nawala na si Haring Araw, abay, talaga naman. Talaga nga ngatog-ngatog na tayo ni Re. Kaya kailangan makauwi na kami hanggat andyan pa si Haring Araw. Ayan ang ating Rocky Mountain, mga kaibigan. Makikita niyo, abay, napakaganda ng uh, view natin ng tanawin ng ganitong oras po. Ano? Ayan po. Abay, natatakpan si Haring Araw diyan. Nandito sa side ko. Oh, ayun. Ayan, pagdating din eh. Abay, dito ay wala si Haring Araw. Nandito siya sa kabila. Tanaw ang Haring Araw din eh. Abay, napakaganda ng ating anong kabundukan ng ating Rocky Mountain. At syempre, ito naman ang walang araw. Opo. Ayan ang paanan ng kabundukan. Abay, ayan na makikita naman natin si Haring Araw. Ayan sa paanan. Talagang lulubog na ito mamaya-maya. Haba, may road train. Ayan ang road train. Pagka ganyang kahaba, may road train po yan. Nasa harapan natin. Ayun, mahaba. Road train yung tawag niya dito. Abay, nandito na po tayo sa roundabout. Andun na yung ating road train. Ito namin si road train, mga kaibigan. Yan na, mauna kami dyan. Nakakatakot uh, tumabi doon sa mga road train eh. Ang laki-laki nila. Opo. Ayan na. Oh, stoplight din eh. Ayun na, green na po uli. Tara na po. Ayan mga kaibigan, siyempre kapag susunduin ng uh, Dudong Joven eh, feeling niya talaga yung nagtatrabaho na siya ano. Opo, ano lang naman yan, one week yung ano niya sa ngayon. Pero gusto nga daw niya ng apprenticeship siya, mag-apprenticeship talaga siya. Opo, dito na tayo ngayon, malapit na tayo sa town. Oo, talaga nga Nag-aantay na siya doon ngayon sa, anong lugar yung ano niya?
Sa Gun Road.
Ha?
Gun Road.
And, Gun Road.
Gun Road.
Hindi na kasi ng busok, busis ni Dudong, ano mga kaibigan? Sa Gun Road daw po. We are going there. Dito sa may town, diyan, ayan may kabundukan. O Rocky Mountain din po yan. Napakaganda din po ng bundok na yan. Bato na yan, oh. Sisinaga ng araw, ano. Ganyan po talaga dito sa amin. Talagang mabato. Mabato po ang Australia, kaya uh, ang Australia ay hindi lindunin. Oo. Ayan, nandiyan pa si Haring Araw. Ako nakatakip din at uh, wala akong ano, nasa stoplight po tayo mga kaibigan. Wala akong dalang sunglass kaya nakayuko ako din. Kaya ito ang pinapakita ko ngayon dito sa, yan. At nakatakip ako ng aking mata. Nakatakip para tayo nakasaludo. Po, ayan na, lapit na tayo. Yes, go na po kami. Go, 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 go na. Nag-aantay na si uh, Bibi Joven. Abay, ginawang Bibi Joven. Ayun yung tawagin sa Bibi Joven. Dudong Joven na. <laughs> Yes, going, going to Dudong Joven. Abay, nakakatuwa kapag may uh, pagka-winter, yan ang hinahanap namin yung araw na yan. Ang nakakatuwa ano, dahil kapag may araw at winter, tulad yan, mga naka-jacket yan, dahil kahit mga may araw nga po, abay, malamig na rin po yan, lalo na hapon na, abay, masarap ang araw, hahanapin talaga si Haring Araw. Kaya dito na kami. Salubong tayo sa araw ulit mga kaibigan. Pasalubong tayo sa araw. Ito ang pinagkukover ko yung uh, cellphone. Opo, para hindi tayo ma... Ay, tumalon. Ayan na nga si Dudong Joven natin mga kaibigan. Ayan oh. Ayan ang kanyang school. <laughs> Hello. <laughs> Yes. Oo, air conditioning. Ducted in split.
Did you finish your ano ngayon?
Solar uh, panels and installation.
Did you finish na?
Hi, Joven. Uh, how's your work? Your ano, apprenticeship. It's good. Are you happy? Gutom? Not really. <laughs> So, uh, not really.
Anong
Malapit na magutom. <laughs> We are here at town mga kaibigan. Ayan, may Red Rooster kami dyan. Isang Red Rooster at isang McDonald. Abay, saan ka pa niya? May pa isa-isa ano. Dito kami ngayon sa town. Mm-mm. We're here.
want to join me, Joven?
The Roosters.
Huh? You want to come with me?
Ay mga kaibigan, dahil sa ano nga, ako hindi ako magluluto.
Oh, pagkain ko.
Dumaan na lang kami dito. Kuha na lang kami ng uh, chicken. Ay, ng veggies, yung salad. Ano, may Caesar salad. Tapos daan kami ng K F C daw. Tapos, uh, yun nga, hindi ako magluluto. Gutom na rin si Joven. At ako ay uh, may gagawin pa mamaya-maya. At tapos, dahil andyan mga bata ngayon, may ensayo. Abay, ngayon lahat ako hindi magluto. Sana magluluto nga ako, pero may time na tinatamad si Inday magluto. Hindi naman sa tinatamad. Kaso nga alam, may gagawin pa si Inday, kaya baka bukas na lang ako magluto. Order niya muna sa K F C, dadaanan na mamaya. Kuha lang kami ng ano, salad. Uh, Caesar salad at kung ano pa mga veggies ang kasama ng chicken. Opo. At si Inday kailangan magpahinga na muna. At bukas, baka bukas ipapasok na naman tayo. Last one day tomorrow. Gutom na talaga si Joven. Gutom ka na ba, be? <laughs> Hindi pa daw, pero kabaliktaran yan. Gutom na talaga yan. Gutom ka na talaga, be eh. Na-order ni Dudong yung sa, <coughs> yung sa K F C. Daanan na lang namin. Hindi na ako sumama kay Dudong, si Dudong na lang. At si Dudong Joven din. Abay, pagod si Dudong Joven. Si Papa na lang, kukuha lang siya ng salad. Salad na lang ang kukunin ni Dudong. Saglit lang para makauwi na kami at makapagpahinga saglit. Ayan, na-pick up na namin si K F C.
Yan na si K F C at si Gulay. Yan, veggies, salad, and K F C. Okay na yan. Yan nga mga kaibigan, tayo pa uwi na. Nasundo na si Joven, nakabili na tayo ng mga pagkain natin for dinner. Abay, nakita pa natin itong ano maganda nilang ano, accommodation na yan. Oh, abay. Uwi ang time. Home time. Ayan, bagong ginagawa naman din eh. Uh, anong ano yung pa? Building?
Aboriginal Congress.
Uh, Aboriginal Congress daw yun mga kaibigan.
Si
Itong road na ito, marami siyang kapunuan. Mag-green banda dito. Sa side na yun ay river yan. Ganda no, yung kapunuan. Oh, natatanaw ay yung kabundukan. May araw pa doon sa tuktok ng ano, mga kabundukan mga kaibigan. Ang river. River, river pa rin. Tapos nandiyan mga kabundukan. Abay, malapit na tayo sa favorite spot natin, yung ano, yung dagap oh. Hinahati na kabundukan. Madadaanan natin yan dito sa gitna. Ito na, kapag kahapon na, ayan na si Haring Araw ay palubog na po. Uh, five ano na po dito, halos five thirty na. Andito na nga po tayo. Yes, ang ganda no? Ayan ang ating kabundukan, nahati na naman. Nandito tayo sa kalagitnaan. Ayan, ang view ng ganitong oras. Ayan ang Rocky Mountain. Abay, hapon na, hindi na tanaw ang kaarawan. Ano? Rocky Mountain. Nandito na po tayo sa ating lungga. Ay, ang ganda ng ulap po. Tingnan niyo yung white sky na yan. And blue skies. Oo, ayan na. Paalam na po si Inday. Thank you for watching this simple vlog. Bye po. Ingat. We are here na po.